Sorry po.
Kaya nga eh, RS na naman oh. Ang ganda ng RS. Sa tingin mo, magkano ang gastos mo na dito?
Nasa ano po yan? Nasa 80 na po yan.
18. Oh, yun.
80.
Ha?
80 po.
Eight.
Gawa po palit po lahat ng loob yan.
Ah, 80,000? Wow! Malaki na pala ang gastos mo dito. O yan mga boss, 80,000 daw ang gastos niya dito. Lahat ng panloob, balik.
Palit po.
Tapos repaint ano. Ayan, ang ganda naman nga oh. Wow. Kala ko 18, yung pala 80,000. O yan, shoutout sa'yo na tropa. <laughs> Tropa, shoutout.
Salamat po.
<laughs> Ayan. Gagawin namin dito mga idol ay loose thread. Papakita ko sa inyo kung paano magawa ng loose thread dito. Alin din ang loose thread? Turo mo nga dito kung alin dito.
Diba?
Ah, ito nga sa unang ito. Ayan, ito. Yung tatlo hindi naman ano.
Hindi naman po.
Sige, kakalasin na natin para madali.